Pumunta ako sa isang malinis na spring resort kasama ang mga tropa ko dito sa may Nagcarlan para maligo at mag-relax. Napakaganda talaga ng lugar na to dahil napapalibutan ito ng mga malalaking puno at galing ang tubig sa bukal, malinis na at malamig pa.
Yan. Bukal yan.
Kung manggagaling kayo ng Santa Cruz ay dumiretso lang kayo sa daan papuntang Nagcarlan hanggang makarating sa Barangay Kalumpang. Pag nakita nyo na ang malaking bakod na bato at malaking sign na Golden Haven sa kaliwa, ay liliko na kayo sa kanto sa kanan.
Ako may
Pagkatapos ay dire-diretso lang kayo hanggang sa makarating sa Barangay Sibulan. Pagdating nyo ng Barangay Sibulan ay may makikita kayong daan na letter Y, isang pakaliwa at isang pakanan. Hindi ko na nakuha na ng video kasi hindi ko pala na-record. Yung pakanan ay papunta ng Bakabangka. Dito lang tayo sa pakaliwa. Medyo malubak ang daan kaya dahan-dahan lang. Dire-diretso lang hanggang sa makarating sa highway. Ito yung Nagcarlan Calauan Road. Guys, dito tayo ngayon sa Barangay Sibulan. Doon tayo nang galing. Etong, pag tuma-, pag dito tayo dumiretso, ito yung papunta ng Calauan, Manila. Ito naman, dito na yung papunta ng Nagcarlan. Dito rin yung Yambo Lake at saka yung Bunga Falls. Dito rin ang daan. Malapit na dito yung Barangay Buenavista, yung pupunta natin, yung Bigaa Spring Resort. Pagkatapos nitong Barangay Sibulan ay doon na tayo. Let's go!
A few moments later.
Mula nga pala sa kanto ng Sibulan ay bibiyahe lamang tayo ng ilang metro. Di na kayo maliligaw dahil may malaki silang tarpaulin dito sa kaliwa. Wala namang problema ang parking dito kung may dala kayong four wheels. Pabayad na lang kayo. sampung piso sa motor.
Pwede pa mag-video.
Parang twenty pesos ata sa four wheels. Tapos yung entrance naman, twenty pesos kada isang tao.
Sokle.
Yung cottage nila, two hundred to three hundred ata yung price. Napakamura na ng entrance dito sa halagang twenty pesos ay makakapag-relax ka na at makakapag-enjoy ka pa dahil napakalamig ng tubig at malinis pa. Mula naman dito sa parking ay maglalakad lamang ng ilang minuto papunta sa resort.
Ito nga palang Biga Spring, dito daw nanggagaling shout out.
Huwag kayong mag-alala guys dahil hindi naman masyadong malayo yung lalakarin. Konting lakad lang naman. Siguro mga isang kilometro lang naman. De joke lang. Mga three to five minutes na lakad lang yon. Guys, hindi kayo mapapagod paglalakad dahil maraming malalaking puno ang sumasalag sa sikat ng araw at malamig at presko ang dadaanan.
Uh. Ano nga?
Susundan nyo lang ang pathway na semento at hindi na kayo maliligaw. Tip lang guys, kung pupunta kayo ay agahan nyo dahil hanggang five o'clock lang ng hapon sila tumatanggap ng magsiswimming. Kung gusto nyo namang mag-overnight ay magpaalam muna kayo sa barangay para kumuha ng permit.
Kung makikita nyo ay may bakod sa gitna dahil hindi pwedeng mag-swimming sa parteng ito para daw hindi makontaminate ang bukal. Guys, sabi ng mga matatanda rito ay dyan daw sa ilalim ng mga puno nanggagaling ang tubig na dumadaloy sa bukal. At sabi nila ay napakatagal na daw ng bukal na to, parang mahigit isang daan taon na daw ito. Kung curious din kayo kung saan nagmumula ang isang ilog ay ito na yun. Ang bukal daw ng Bigaa ay nagsusupply dito at sa mga katabing barangay. Sa sobrang linis ng tubig ay maraming mga isda ang makikita mo sa ilalim. Marami din silang mga cottage dito kaya no problem kung marami kayong dalang gamit at pagkain. Meron din silang bihisan at C R. Maganda ang lugar dito at tamang-tama sa mga gustong mag-relax dahil hindi mo rinig ang mga tunog ng mga sasakyan at napapalibutan pa ito ng mga malalaking puno. Kung ayaw nyong mangitim sa pagsiswimming ay tamang-tama sa inyo ang lugar na to dahil malalaki ang puno kaya hindi ka mabibilad sa araw. Pag tahimik ang lugar ay huni lang ng ibon ang maririnig mo rito. Mababaw lang ang tubig guys, parang four to five feet lang ata yung lalim. Pero kung may kasama kayong mga maliliit na bata ay bantayan nyo na lang mabuti. Meron din silang mga pinaparkilang mga salbabida. Kung gusto mo ng nature tripping ay para sa iyo ang Bigaa Spring Nature Resort. Kung umabot ka sa parte ng videong ito ay pwede mo namang i-like, share at mag-subscribe ka na rin. Thank you po sa panonood.